Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isang salita mas gusto ang magtrabaho ng matahimik. Sa pera ay ayaw ng pag-uutangan para walang makakaaway na tao, sa trabaho ay laging gumagawa ng plano bago mag-uumpisa para hindi masita o magkamali sa mga dapat na magawa, hindi basta magseselos, may tiwala sa pag-iibigan, at wise sa mga dapat na gagawin sa para makaligtas sa mga gustong gumawa ng kalokohan, maaruga sa pagkain ng pamilya para laging may maayos na kalusugan, masipag sa ginagawa dahil nagdadala ng positive energy ng swerte para sa kanya at sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gray, number twenty-one, number forty at number thirty-six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, maingat
Sa ginagawa ng masigla na makapamuhay, sa trabaho ay mapanuri at may maiksing pasensya, mas gusto pa ang walang makakausap pag naggumawa ng trabaho. Ayaw ng mahabang usapan na maaruga sa pagkain ng pamilya, para laging maayos ang bawat kalusugan ng mga nasa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number ten, number thirty-one at number twenty-eight.
Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay madisiplina at may matapat na ugali na matahimik, laging iniingatan ang mga kinikitang pera para makaipon at makapagbigay ng masayang pamumuhay. Sa pamilya, sa tahanan ay maingat kung magsasalita para laging masaya ang bawat relasyon at nakakaipon ng good energy ng swerte ang tahanan, may katapangan ang ugali na mahaba ang pasensya, laging maasikaso sa pamumuhay ng pagkain ng pamilya, para laging maging maayos ang bawat kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number ten, number thirty-six at number twenty-four.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matapat sa trabaho para mapanatiling may hanap buhay. At kung sa gagawin ay maingat at hindi basta magbibigay ng kaalaman, mapanuri na laging uunahin na makagawa ng maayos para walang maibibigay na suliranin sa pamilya. Maaruga sa pamilya at ayaw ng may medidinig na pagmumura sa tahanan ng walang makapasok na bad energy, ayaw ng mga nakikisuyo at ayaw din ng mga kalokohan na usapan, at kung kikita talaga ng ibang pera sa ibang pamamaraan, ang gusto ay maayos walang kalokohan. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number eighteen, number twenty-five at number eight. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay laging maaasahan para sa mga gagawin. Dahil mas gusto pa ang makagawa ng pagtaas ng pagkita ng pera, at hindi nagpapataan sa dapat na matatapos na trabaho, laging masipag, para sa pagpapasaya ng
Kabuhayan ng pamilya. Pag nakagawa ng pangako sa pamilya ay pipilitin na maibigay, wala sa isipan ang magselos ay kung kikita naman ng ibang pera ay ayaw ng may kalokohan, may takot na mabalikan ng karma ng kamalasan, ayaw din ng mga usapan na tuksuhan ng pagmamahalan, at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag-isa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number thirty-four, number sixteen at number eleven.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay mahaba ang pasensya pero madisiplina, na hindi basta umaayon sa kagustuhan ng iba, may sariling paninindigan, gagawa ng matahimik ay ayaw ng madaming usapan, laging nasa isipan dapat ay masipag na matapat ng tuloy-tuloy ang buhay na masaya, hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong kausap ng makaiwas din sa makakaaway, maaruga sa magulang at sa pagkain ng pamilya para masaya lagi ang pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number ten, number twenty-five at number sixteen.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay masipag, laging handa ang isipan na makagawa ng maayos sa gagawin, may isipang matalas ang mga mata at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap. Sa tahanan ay laging ready na makinig sa mga sinasabi ng pamilya para makagawa ng positive energy ng swerte sa tahanan, masipag at laging inuuna na makatapos ng maayos na gagawin, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirty-four, number five at number sixteen. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho hanggat maari ay mas gusto ang mag-isang gagawa, ayaw ng nangangako sa ibang tao, mas masaya ang isipan na sa kapamilya na gumagawa ng pangako. Laging maingat nang laging may maayos na kalalabasan.
Sa mga ninanais na gagawin, hindi basta magpapautang para walang makakaaway na tao. Sa trabaho ay mapanuri sa mga gagawin, ayaw mag-uumpisa ng walang nagawang plano, may mata na mapanuri at laging may isipang matalino sa mga gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa sikat ng araw, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number thirty-two, number twenty-two at number seventeen.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging masinop sa ginagawa at may mahabang pasensya para makaiwas sa mga makakaaway na tao. Sa hanap buhay ay matyaga na laging mag-aaaral muna bago gagawa para patuloy na maging maayos ang mga gagawin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, at pag nangako sa pamilya ay gagawin para makagawa ng pag-asenso at masayang relasyon sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number eighteen, number thirty-seven at number twenty-five.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik na masungit sa mga ginagawa at mas gusto pa ang magtrabaho ng mag
Isa, na laging handa ang isipan sa mga gawain, kahit
may kahirapan na trabaho, ay gagawin para sa pagkita ng perang maayos, at malakas ang pakiramdam, hindi basta kayang magagawa ng kalokohan, ng ibang makakausap, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong ganoon din sa mga kapatid, at laging inuuna na makapagbigay ng maayos na buhay sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabaymga, masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number ten, number twenty-four at number thirty-one. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Hindi gumagawa na pagpapataan sa mga trabaho, may isipan sa buhay na dapat ay maging masipag para makagawa ng pag-asenso sa buhay, may isang salita pag may sinabi ay tuloy-tuloy na gagawin, o tutulong sa mga kausap na kapamilya, at laging gumagawa ng plano para sa mas maayos na resulta sa mga gagawin, laging may masipag na pag-uugali sa mga ginagawa, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pag-iibigan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-one, number thirty-three at number seven. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging inuuna ang trabaho kung nasa mga gawain ayaw ng mga kwentuhan para makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Sa tahanan ay maingat magsalita, ayaw nagsasalita ng pabigla-bigla, para walang maging malungkot sa tahanan, para laging may masayang relasyon na tuloy-tuloy sa tahanan at laging gumagawa ng madisiplina at masinop sa mga trabaho. Kung sa pagseselos ay wala sa isipan, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-five, number six at number forty.